Buntot ka ng buntot. Pag nakakita ka ng babae, para kayo hinihigop.
Eh, pinikitan ako eh.
Pinikitan.
Teka, ano ba ang gagawin natin dito? Magsasara na.
Meron tayong pag-uusapang importante.
Uy, importante. Bago yan. Gusto ko marinig. Heh. <clears throat> Oh, ano yung pag-uusapan nating importante?
Itatanong ko sana sa'yo kung, uh,
Kung ano, kung ano?
hmm, kung may gusto sa akin si Lisa. Teka, saan ka pupunta?
Yun lang ang pag-uusapan natin.
Oo.
Mabuti pa, doon na lang. Tayo na.
Oo, teka. Saan ka pupunta? Magpapadulas ulit. Ang sarap eh.
Talaga?
Oo. Ha?
Mm-hmm. Wag na lang.
Huwag na lang! Yes!
Ha? Hmm.
Kasama ba natin yan?
Parang hindi eh.
Bakit ka sumunod? Hindi ka naman bida.
Ano, nasaktan ka ba?
Oo. Ah!
Hmm.
Pusoy.
Bye-bye.
Mabuti naman at nadalaw kayo ulit.
Ikaw, kahapon lang narito mga yan eh.
Kasi masyado kaming naging busy sa trabaho eh.
Naku!
O sige, magsikain na kayo.
Thank you.
Pagkakakapal, ah. Nakain ng walang kagastos-gastos.
Busog pa naman kami.
Pati Diyos na iyan, mahal. Siya, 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 siya. Ako na. Oy, walang kikilos, walang hihinga, ha? Pagkakakapal. Mm. <laughs> Uy, Dindo, napasyal ka.
Gandang gabi ho. Ah, kasi Daddy Steve, may papakiusap sana ako sa inyo eh.
Uy, all the time. Pasok, pasok. Sige, tuloy. Tuloy, tuloy. Ah, mga anak, ito nga pala si Dindo. Ito na ata ang pinakamagaling na lalaki na kilala ko at saka nakatungtong dito sa aking bahay. Kasama niya yung kanyang magaling na singer na si... Sino ba yan, anak?
Ana.
Si Ana.
Ana.
Si Ana. Ah, Lisa, Dindo, si
Hello.
Hi.
Lisa, anak ko. Si Helen, anak ko din.
Ah, hi. Eh, sila ho.
Ah, ay di mga yan eh, kaibigan ng mga anak ko. Pero walang bilang ang mga yan. Aba, eh, upo, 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 iha. Ay, bakit ka ba napasyal, ha, anak?
Kasi alam niyo, Daddy Steve, ah, habang wala pa ako nakikitang tirahan para kay Ana, naisip kong dalhin dito kasi tumatanggap kayo ng border. At ah, alam ko naman ligtas siya dito sa inyo.
Abay, siyempre, tungkol sa kaligtasan, huwag kang mag-alala. Safe na safe yan dito. Miski nga mga loko diyan, eh, ilag sa akin, eh. Oh, eh, akong bahala diyan.
Paano, Daddy Steve, eh, iiwan ko na ho si Ana sa inyo.
Oo, akong bahala diyan sa batang yan. Ituturing kong anak siya.
Sige po, hindi na po magtatagal at tutuloy na po ako.
Oh, eh bakit ika'y aalis na agad eh? Meron nga diyan kanina pa, eh, hindi pa naalis eh. Ikaw eh, kadadating lang eh. Mauna ka pang umalis.
Ah, meron akong lalakarin importante.
Ay siya, sige, lakad na anak.
Ah, mauna na po ako.
Siya, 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 huwag na yan. Ako na bahala dyan.
Ah. Oh, sige, Ana.
O siya, anak. Sige, tayo na doon sa kwarto mo at uh, sasamahan na kita. Oy, walang kikilos, walang hihinga.
Billy, pasensya ka na sa tatay ko, ha? Alam mo naman ang ugali nun eh.
Huwag kayong mag-alala. Gagaan din ang loob sa inyo ni Daddy, okay?
Sa palagay ko matatagalan.
Hintayin na lang kaya natin mamatay.
Tatay namin yon.
Tatay, namin yon.
Tatay nga naman nila yun.
Ah, oo nga.
Mm. Mag-aalas dose y media na. Ayaw pa magsialisan. Ang taong sanay matulog doon sa kama, mapipilitang matulog din sa semento.
Uwi na tayo.
Gustong-gusto mag-stay in, hindi naman hotel are at wala na namang curfew.
Mang Steve, tutuloy na po kami.
Abo, ay kanina pa kayo eh, sige na.